Para magkaroon ng kanto yung sa gilid ng foam, gaganito nyo siya. Ayan. Tsaka nyo siya itatahi. Half inch lang. Para magkaroon siya ng korte. Ganyan din yung kabila. Ayan. Tsaka nyo tatahiin dito. Ito yung slider. Naikabit na natin. Ayan. Kakabit natin na, ipoporma muna natin ng sa ibabaw yung slider. Kukunin mo muna yung sukat. Yung sukat, ayan. Tapos lalagyan mo ng marking. Para doon tumama yung dulo ng zipper. Ayan. Tataob, tataob. I, ayan, nakaganon na siya. Ayan, ibabaking. Ang ganda. Ayan na, tapos na. Ayan, tapos na. Ayan. Kasi kawayan lang ang aming bangko, kaya okay na. Okay, nakalibre na naman ako sa